So, okay mga busing, uh, welcome back to my YouTube channel. Uh, ngayong umaga, dito tayo sa tabing aplaya, kasama natin ang aking mga bayaw at mga bilas. Uh, bali, mag-ihaw tayo ng isda. Uh, almusal, bali itong isda na ito ay huli din natin. Nagpaarya tayo kaso walang hindi tayo pinalad. Uh, kaunti lang, pang-ulam lang. Yan, kalmang-kalma ang dagat mga busing. Oh. Kita naman natin. Uh, baka napadaan itong channel natin sa inyo mga busing, huwag natin kalimutan mag-like, share, din. Pakipindot na rin mga busing ang notification bell. Pakipili ang all para updated ka sa mga bagong ina-upload natin ng mga video. So bali pagkatapos natin magpamahaw busing mga busing ng ating inihaw na isda na lagidlid o matambaka. Ah, bali magpunta siguro tayo sa tabing dagat.
Patay ng kanon.
Ah, mag-island hopping muna tayo. Pasyal natin ang ating mga bisita.
Iwan.
So, okay mga busing, ah, hindi na natin na-prepare ng paggayak. Andito na tayo, bali hindi na natin na-videohan ng pagpasakay sa bangka at yung pagkain natin mga busing, hindi na natin na-videohan. So, bali, paalis na tayo mga busing, nandito na tayo sa bangka, nakapagpaandar na tayo ng makina. Papunta na tayo ng tabing dagat, Odiongan, Romblon. So, antabay-antabay na lang mga busing pagdating natin dun sa tabing dagat. So, bali andito tayo sa bangka na. Kasama rin natin yung isang bangka mga busing. Andun siya. So, maya kasama natin siya sa video mga busing.
Sana all.
So, okay mga busing, ah, andito na tayo. Ah, sa pier na tayo ng Odiongan, nasa pier na. So, gilid-giliran natin ang daan at nandiyan na tayo sa malapit sa barko. Para di na malibag yung ating mga bisita. So, yan. Bali, tatlong barko pala nandito mga busing yan. Nakikita naman siguro natin dalawang bus. Kargahan siguro ito ng mga semento. Boom. Yan yung isa. Shoutout, mega love shoutout sa mga tripulante at mga crew ng barko. Sa lahat ng taga Odiongan, Butoy, taga Butoy, mega love shoutout po sa inyo. Pakisuportahan po ang aking YouTube channel. Meron pang isang tirador doon. Ito pala yung Montenegro, biyaheng Batangas. Yan siya. So, sa banda ron pa tayo mga busing, mga busing uh, Baba. Dun.
So okay mga busing, ah, yan ang mga lihitimong mga badyaw. Hindi maintindihan kung badyaw na mangyan o igorot. Big, bigla sila nakarating ng bayan.
Nakarating ng bayan. Panaw. Sabi mag-aalmusal lang sa baybay. Nandito na.
Ang usapan, magalmusal lang sa tabing playa, pero nandito na sa bayan.
May siga, oh. Ah. Tour guide yan, tour guide. Saan ang daan?
So yan si Irene Andaan at ang katotohanan. Papunta ng Jollibee.
Butanding!
Yan. May kotse, oh.
Pangit na mawit lang, may puti.
O dili ko no, sanay kinadili. Pirmi kinadili.
Sabi niya, hindi na ako sasama. Nag-Jollibee na kami noon.
Nagbihis siya. Ay, nawala na yung Jollibee.
Ah, mabili din akong chinilas doon.
Bili din kayo tsinelas. Uy, si Lance, tama yan.
Tsinelas eh. One ugali. Para tong mababakay ni mababakay ni Lance magagamit nila.
Yo. Ya, magpagupit ka na rin lan.
Oo.
Dito na rin lang.
Hipos to. Ngani nak, magpagupit pala kayo.
Magpagupit na rin.
Bakay pa shirt.
Oh.
So ito mga busing yung tinatawag na lakad na walang kaplano-plano.
<laughs>
Ang plano lang namin magtambay kami dito sa tabing dagat ng Odiongan.
Wow.
Kaso napangaabot na kami sa nagkayayaan na punta na daw ng Jollibee.
Sana all.
Andun, naiwan sa kabilang kwan.
Sa ano, doon sa Paniki.
Sa dagat, naiwan.
Sa Limbay ay hindi magdarat sinilas. Sa kinaulang lang no?
Ay, ang plano yung mamasyalaan ay bakit?
Aroy, Diyos ko, ano may nagbislar ay ma...
Manugbislar yung itong iba yan.
Mabislar pa ako kali. Tapos nga hali ako madjalibay.
Ay, hindi, wag na. Lutuin na lang na. Kulangin yung isda natin mamaya.
Mataas naman ang ano mo.
Kulangin yan.
Mas mado ko itong huyat. Nag-aupa eh.
Ito yung sa'yo biglaan talaga. Baka pag inaya natin si Lini, kahiya tayo.
Ne? Oo, yeah, yeah, pa, be. Be, i-chat si Yinyin. Kahuhuya kita ini.
Ay, kawawa naman kayong dalawa.
Ay, diyan na kita sa paradahan.
So, okay mga busing, malapit na tayo sa katotohanan. Nandito na tayo sa paradahan ng tricycle. Mega love shoutout sa lahat ng mga tricycle driver.
Yawa.
Papasok na tayo ng gym. Presyo ng Odiongan, dito yung covered court. Yan, dito tayo dumaan sa Eskinita. So, paglabas natin yan dito mga busing, bali Jollibee na. Pagdating doon sa dulo, makikita na natin yung Jollibee.
Busing, ito yung nasabing biglaan ng punta ng Jabili. Yan na, dyan na kami oh.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo?
So, okay, ayan na mga busing, uh, palapit na ng palapit kami sa Jollibee. Yan na talaga. Tuloy na tuloy na talaga tong Jollibee na to. Parang nanaginip lang tayo. Pagmulat ng mata, dito na tayo. Jollibee na. So yan, hindi sukat akalain ang mga damit. Mga basa pa galing sa dagat pero nakadating ng Jollibee. For the first time sa buhay. For the first time sa buhay natin to, isang bisis lang to mangyayari. Hindi sukat akalain na ganito mangyayari.
Picture tayo dalawa.
Yun mga busing, andito na tayo sa loob. Yan sa mga estudyanteng kumakain. Mega love shoutout sa inyo. So bali wala pa tayong misa. Hintayin na lang natin matapos ito mga busing, itong nasa kwan na ito. Yan ang aming pinanser, si Nang Rosana, ang Rosana Carion. Mega love shoutout sa pamilya Carion.
So, okay mga busing. Uh,
At sa pamilya Vicente, mega love shoutout, pamilya de las Alas.
pag-uwi.
Mega love shoutout at saka sa mga waitress at mga staff ng Jollibee, mega love shoutout ko sa inyo.
Pag mga alas dos, mga alas dos.
So yeah mga busing, sobrang excited. Hindi pa napupunasan ang lamisa, mga nakaupo na. At sa mga viewers, silent viewers, maraming salamat po sa walang sawang panonood ng ating video. Sa ating mga bayaning O F W, maraming salamat sa lahat ng team P F I sa TikTok, maraming salamat sa inyo.
Tsaka mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Gayon din sa mga nag-skip ng ads na manonood, mga viewers namin dyan, mga silent viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyo. So ayan mga busing, ah, bali nauna na yung kanin at saka juice at saka itong french fries. Wala pa yung fried chicken na ulam. Antay-antay tayo mga busing, kaya medyo matagal, tatlong bucket ang in-order na fried chicken. So yan mga busing, habang naghintay tayo, ah, lagyan natin ng konting shoutout. So sa mga viewers ko dyan, mga silent viewers, mga subscribers, yung mga i-mention ko dito na shoutout mga busing, pakisuportahan din po yung kanilang mga YouTube channel. At saka baka napadaan po sa inyo itong YouTube channel ko na ito, pwedeng paki-like, share, din pakipindot na rin po ang notification bell. Pakipili po ang all para updated ka sa mga bagong ina-upload ko na mga video. So, lagyan po natin ng shoutout. Tisoy, Tisoy, Tisoy! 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 Hi vlog! Welcome to my guys. Hi vlog muna. Ano nga yung sabi natin mga busing? Nasaan tayo? Ah, saan? So, okay mga busing, ah, maraming salamat. Very appreciate po yung mga panonood at pagsuporta nyo sa aking munting YouTube channel. Talaga po ako'y nagapasalamat ng husto sa inyo sa walang sawang panonood, pagtsatsaga sa aking video.
Andito tayo sa Jollibee, parang panaginip lang.
Lumilang ka na sa Jollibee.
Pagmulat ng ating mata, nasa Jollibee na.
Sana all.
So okay mga busing, ah, hindi na napakita na ng tapos na. Antabay-antabay na lang pagdating sa bangka. Hindi na tayo mag-video papunta sa bangka.
So okay mga busing, ah, nanggaling na tayo dun sa Jollibee. Nakauwi na sa bahay ang mga badyaw. Nandito na tayo sa bahay natin, oh, yan oh.
Tapos na mamalimos.
Tapos na mamalimos ang mga badyaw.
Lumilitaw ang ginto. Ang yaman ng bansa natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, you out. Tama na yan.
<laughs> Gigyan pa oh.
So okay mga busing, ah, tapos na, palabas na tayo ng Jollibee. Punta na tayo sa ating bahay sa bangka. Ganyan ang mga badyaw sa bangka tumitira.